Yeah, boy. Meanwhile.
Oh shit, not good.
Ayun, bigla akong napahinto dito sa may bandang arko ng Moncada. Ayan, biglang huminto yung KRV, no? Ewan ko kung bakit, dinire-diretso ko lang ng 120 yung top speed niya dito, oh. <laughs> Sa mga KRV user dyan, normal lang ba to? Yung humihinto siya bigla. Ayun, oh. Halos hindi siya mag-start kanina eh, biglang namatay yung makina. Pero first time mangyari sa akin to, no, bigla siyang huminto. Ayan, hindi naman siya nag-check engine. Pero nung pinatay ko yung makina niya kanina, tapos in-on ko ulit, gumana naman siya. So ngayon pinapalamig ko siya ngayon, no. Ayan. Ayan na, dire-diretso akong ano, 121 kph yung sagad niya. Dito sa may bandang highway ng ano, Moncada, papuntang Moncada. Ayan, siguro mga 10 minutes ko siyang pinatakbo ng ganun ano, katagal. Ayan, oh, wala kasi masyadong sasakyan dito guys eh. Dire-diretso ko dun, oh. Hing. Tapos mga bandang dito na, ayun, bigla nang nag-slow down yung KRV, no. So wala na siyang ano, hindi ko na siya may throttle kanina. So ang ginawa ko, gumilid ako dun kanina. Tapos nilipat ko na lang dito. Kasi nagpicture ako eh. So comment nyo naman sa baba kung normal lang yun, no, sa mga KRV user. Ayan, kasi first time lang mangyari sa akin to eh. Alright. So hindi ko alam kung normal yon. Grabe, man.
Meanwhile.
Okay na siya, oh. Commander na ulit. <laughs> Let's go. Ayan, comment lang kayo sa baba. Libre light. Bahala kayo kung laitin nyo. Because we are Filipinos. Alam naman natin na kapag Pilipino ay comment lang ng comment. Alright, syempre, diretso na naman tayo guys. Sheesh! Pero hindi naman lumabas kanina yung ano, yung check engine, no. So nagtataka ako bakit huminto siya kanina. So comment nyo sa baba kung normal ba yon o hindi. Kasi first time mangyari sa akin yun eh.
Jeez! Alright, going to Capas Tarlac, guys. Let's go!